Hello po mga kalucky, alas onse na po ng umaga at tara po, kunin mo na ang mga lucky numbers po na ibibigay ko sa inyo ngayon. At eto po syempre, ngayon pong Kapaskuhan, at dapat ang mga lucky numbers natin ay talaga namang masuswerte mga kalucky. Dapat mga bagong code, mga bagong sumada, dapat galing sa mga sa mga notebook namin ni Lola Carmen, galing sa aming dalawa, di ba? Uh, ibibigay ni Lola, isusumada ko, tapos ibibigay ko sa'yo. At sana isa ka sa mapanalo namin, mapasama sa mga book of winners namin ni Lola Carmen. Kaya eto na mga kalucky. Ngayon pong alas onse ng umaga, ibibigay na po namin ang mga kompletong six-digit lucky numbers dahil po naglalakihan na po ang mga prices po ng ating mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. At kung ready ka na, halika na! Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalucky, eto, eto, eto na po talaga ang mga lucky numbers natin. Kunin mo na ang iyong listahan at syempre inaalagaan ang lucky numbers ng, hoy, three days bago natin palitan ng mga lucky numbers ha. Marami na pong gumagaya sa atin sila, three days din dati, five days sila, tapos nag three days tayo, three days din po sila. Ang dami na pong gumagaya sa atin, pero okay lang yon. Maluwag ang mundo ng showbiz. <laughs> Maluwag ang mundo nating lahat. Maluwag ang mundo ng mga vlogger. Kaya pero dapat meron kayong iniidolo at meron kayo talagang pinaniniwalaan. Kaya sa mga naniniwala po sa amin at sa mga napanalo namin, congratulations po sa inyo. At pasasayahin pa namin kayo lalo. Ito na po mga kalucky, ang ten-digit lucky numbers abroad. Number thirty-eight, number forty-seven, number thirty-nine, number forty-three, number fifty-two, number sixty-one, number seventeen, number twenty-three, number thirty-five, at number fifty-six. Ayan po mga kalucky ang ten-digit lucky numbers. Punta naman po tayo sa eight-digit lucky numbers. Come on. Ayan. Ang eight, ano ba to? Okay, okay, okay. Ang eight-digit, may kumakagat sa akin. Ang eight-digit lucky numbers naman natin ay number sixteen, number thirty-nine, number twenty-seven, number fourteen, number twenty-one, number eighteen, number thirty-two, at number thirty-six. Ayan po mga kalucky. At eto naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Wow! Ang seven-digit lucky numbers natin ay number thirty-six, number thirty-one, number twenty-four, number twenty-seven, number eighteen, number four, at number thirteen. Ayan po yung seven-digit lucky numbers abroad. At ito naman po, ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine. Ayan. Ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine mo ay number Pwede ito sa one to twenty-five ah. Number three, number seven, number twenty-two, number twenty-four, number twenty-five, at number nineteen. Ayan. At syempre, ito naman po ang six-digit lucky numbers zero to nine. Ito na po ang zero to nine. Number six, number one, number eight, number three, number four, at number four. Ayan. At ito naman po ang five-digit lucky numbers abroad. Dali, kunin mo na five-digit. Uy, may napanalo na tayo. Ang dami natin napapanalo mga five-digit lucky numbers. Pwede po ito abroad at Pilipinas. At syempre, ito na po. Number forty, number thirty-two, number thirty-seven, number twenty-eight, at number eighteen. Ayan po mga kalaki. Ayan, nabigay na po natin ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo sa Pilipinas mga kalaki. At syempre ngayong Kapaskuhan, ang lalaki na po ng mga prices ng mga loto natin. Ano? At nawa po, ma-jackpot na natin. Kaya ang ibibigay po natin ngayon, six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Pero bago yan, sa mga bago po sa vlog namin, sa mga nais po makatanggap ng mga lucky numbers sa mga libre, panoorin nyo lang po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, okay? Hanapin po sa account nyo ang Red Parunquin, i-type nyo po yan, tapos i-check nyo po lagi ang followers. three hundred fourteen o three hundred fifteen thousand followers sa Facebook kami po yan. May second account po tayo, Red Parunquin din, na merong fifty thousand followers na kay yellow t-shirt ako, second account yun na. Uh, kasama ko si Lola Carmen sa picture, fifty thousand followers naman po. At meron tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong, na merong, uh, sixteen thousand three hundred followers. At syempre meron tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-two thousand followers mga kalaki. Ayan, umaakit, umaakit, umaakit ang mga followers natin kasi po legit na legit naman po nakakapagpanalo tayo. Kahit i-check nyo po mga post natin sa mga video, mga legit po yung mga account na yan. Mga nananalo po sila, sinuswerte sa, sa mga lucky numbers natin. Kaya baka ikaw gusto mo sumali sa private consultation namin. Ah, ang lucky numbers namin, wala pong bayad dito ha. Mula umaga, hapon, gabi, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. Kami ang magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob ng three months. Okay? At bago po kayo magpa-member, make sure po na tatawag kayo o tatawag ako para legit na legit na makakausap niyo po ako at hindi po ibang tao. Okay mga kalaki ha. Eto, eto na po mga kalaki, mga lucky numbers natin at pwede po kayo sa mga binigya. Sinabi ko mga account, pwede po kayo mag-request ng mga lucky numbers, humingi ng mga lucky numbers. Pag nabasa ko po yun, re-replyan ko po kayo at ibibigay ko po yung mga lucky numbers niyo. Okay? Eto na po mga kalaki ang mga six-digit lucky numbers, Pilipinas six forty-two. Kunin mo na. Number thirty-one, number eight, number fourteen, number twenty-seven, number twenty-nine, at number thirty-three. Yun po yung una. At ito naman po ang pangalawa. six forty-five, number sixteen, number twenty-three, number thirty-five, number thirty-nine, number forty-two, at number twelve. Okay, at ito naman po ang six forty-nine.
Kanina six forty-five ah. Number fifteen, number seventeen, number thirty-eight, number forty-three, number twenty-two, at number eleven. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number thirty-seven, number thirty-eight, number forty-four, number fifty-one, number seventeen, at number nineteen. At ito na po ang last mga kalaki, ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kunin mo na ang six fifty-eight six-digit lucky numbers mo ay number forty-two, number thirty-one, number twenty-five, number fourteen, number eleven, at, ano? <laughs> At number twenty-six. Ayan po mga kalaki ang mga kompletong six-digit lucky numbers Pilipinas. Takbo na po sa suki yung outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo kay Esmeralda Cabañes. Ayan po ng Cotabato City. Uy, ang layo niya na. Hi ma'am, hi po sa mga uh, Cabañes po dyan. Ayan. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood nyo sa vlog namin. At nawa po, palarin palarin tayo lagi. Isa kayo sa mapanalo namin araw-araw. At syempre, ito na po, shout out po tayo sa mga tricycle driver po dyan sa may Angono Rizal. Hello po dyan sa mga taga Angono Rizal. Shout out po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po at mananalo tayo ngayong Ber months. Claim it, claim it, claim it. Okay? Good luck!